Dalawa sa pinakamatagumpay na foundations na initinatag ng ating mga kabayaning overseas Filipinos ay ang Wimler Partnership for Social Progress Foundation na nakabase sa Hong Kong at ang Feed the Hungry Philippines Foundation na nakabase naman sa Virginia, U S A. Ang Wimler Foundation ay itinayo ni Lyra Rispens Noel noong taong two thousand six. Pangunahing layunin nito ay tumulong sa pagpapaaral ng mga mahihirap na kabataan sa Mindanao at mga proyektong pangkaunlaran ng mga eskwelahan at barangay. Sa kasalukuyan, matagumpay nang nailunsad ng Wimler Foundation ang mga programa nito sa M'lang Pilot Elementary School at Dugong Elementary School sa North Cotabato. May scholarship din sila sa mga estudyante sa M'lang Elementary School at Dugong Elementary School. Ang best practice ng Wimler Foundation ay hindi nagtatapos sa scholarship ang pagbibigay nila ng suporta. Meron din silang tulong kapital sa mga school-based livelihood project kagaya ng poultry production at vegetable production. Kabahagi din ang mga magulang sa pagtulong sa mga livelihood project na to at ang kita ng mga project na to ay ang patuloy na susuporta sa scholarship ng mga bata kapag nag-phase out na ang Wimler Foundation sa mga eskwelahang ito. Sa kabilang banda, ang Feed the Hungry Foundation naman ay nakatutok sa pakikipagtulungan sa ating mga overseas Filipinos sa U S A at ang kanilang mga kumpanya upang matustusan ang programa sa pagbibigay ng donasyon sa Pilipinas. Kasama sa mga proyekto ng Feed the Hungry ang pagbibigay ng calamity relief, medical assistance, at educational support materials sa mga paaralan, barangay at kooperatiba sa Pilipinas. Nakikipagtulungan sila sa Commission on Filipinos Overseas para sa pagpili ng mga partner organization at mga barangay. Dagdag pa dito, nagbibigay din sila ng kapital para sa iba't ibang livelihood project ng mga organisasyon sa Pilipinas, kagaya ng pagbibigay ng bangka sa mga mangingisda, materyales sa mga magsasaka, at pagbibigay ng kapital sa mga weaving production ng mga organisasyon ng kababaihan. Marami pang mga N G Os at foundations ang patuloy na tumutulong sa ating mga kababayan bilang kontribusyon sa pagpapaunlad ng kabuhayan dito sa Pilipinas. Tinatayang ang mga pinakamalaking bahagi ng mga donasyon na natatanggap ng ating bansa ay nanggagaling sa mga Pinoy sa Amerika.
Ayon sa U S Census Bureau, humigit kumulang na two point four million ang mga Pinoy na nasa Amerika at karamihan sa kanila ay nabibilang sa mga grupo na nagbibigay ng financial at material donations sa mga mahihirap nating kababayan dito sa Pilipinas. Maliban sa eighteen billion dollars na ibinabahagi ng ating mga O F W sa ating ekonomiya, sila ay walang sawa ring tumutulong sa abot ng kanilang makakaya sa pamamagitan ng iba't ibang programa at proyekto na inilulunsad ng kanilang mga organisasyon sa iba't ibang panig ng mundo. Ang diwa ng Pasko sa ating mga O F W ay hindi lamang tuwing Disyembre, kundi sa lahat ng panahon. Kaya't ang pasasalamat para sa kanila ay malugod naming pinapaabot. Huwag kayong bibitiw sa ating programa. Sa ilang saglit, ako ay magbabalik para sa ating segment na Dear Atikha.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po, Chairman Ed de la Cruz, punong barangay ng San Rafael, lungsod ng San Pablo, Laguna. Binabati ko po ang Atikha sa pagkakalunsad ng kanilang Pinoy Wise O F T V na sigurado makakatulong at tutugon sa ating mga kababayan sa abroad. Naniniwala ako na ito ay isang magandang programa para sa ating mga kababayang O F W. Muli, congratulations sa Atikha sa panibagong milestone ng kanilang, ng inyong programa.
Magandang araw sa inyo. Ako po si Kagawad Eman Bagsik, Committee Chairman ng Livelihood and Cooperatives and Job Opportunities. Kasama ko ang aking mga kilusang bagong kababaihan dito sa San Rafael. Ah, nagpapasalamat ako sa Atikha sa pagtulong at paglikha nila at layunin nila sa pagkakaroon ng Pinay O F W Abroad. Congratulations, Atikha!
Congratulations sa inyong Pinoy Wise O F T V!